Kuya Bal.
God bless.
Ay, Kuya Bal, nandito yung kaibigan mo.
<laughs>
Si Bia Pascual. Kasama ko.
Buti kung
Hello guys, magandang gabi. Kuya Kernel, ang inyong lingkod. So, ngayon nandito tayo sa airport kasi sa Terminal 3 kasi susunduin natin yung ating followers, no, na galing sa ibang bansa, no, na uuwi dito sa Pilipinas. So, dito ako ngayon nakatambay sa ano ba to, B2, no? So, yung followers natin na susunduin dito sa airport ay nasa loob pa. Nag-ano pa siya ng bagahe, no? So, antayin ko yung text niya kung alin, kung saang lugar siya para makukuha ko na yung ating mabait na followers. At saka di lang siya basta-basta followers ko, no, kundi kaibigan at kaibigan ko rin. So mamaya, pag naisakay ko na siya, malalaman nyo kung sino yung followers na yun. So pupuntahan na natin yung susunduin natin, no. Nasa B9 daw siya. B9. Ayun yung B9 guys sa unahan. Hindi ko alam kung anong kulay ng damit niya, no, pero kilala ko yung mukha. B9. So nandito ako sa B9, no. Ayan, naka-black. Kilala nyo to, no, siguro. So finally guys, na-meet ko na, nakuha ko na yung ating mabait na followers at kaibigan.
Hindi mo ako ano
Ayan, shout out. Ayan.
Shout out.
Oh.
Shout out sa inyo dyan, guys.
Sasabihin ko sa inyo kung sino, pakilala natin.
<laughs>
Itong sinundo ko sa airport guys, lalo-lalo na yung mga sikat na mga vlogger sa parting Bicol, no? Siya si Bia Pascual.
Hello, nako yung mukha ko.
Sabihin ko lang sa inyo na si Bia Pascual, 2019 ko pa siyang followers, no? At saka subscriber.
Number one followers ako ni Kernel. Number one fan ako. Hanggang still up to now, pinapanood ko si
Siya yung number one, kauna-unahan kong followers, no?
<laughs>
So, 2019, nagkita kami ngayon,
2023.
2023. So, sinundo ko siya sa airport, ating gabi na, didiretso na kami sa kanilang bahay sa Lipa. So, ayan.
See you. Baka shout out Gab <laughs> Misera. Baka makita niya.
<laughs> Shout out mga kaibigan ni Bia Pascual. Nandito na siya ngayon sa
Yeah, shout out sa mga kalingap diyan.
Sige, bibiyahe muna kami.
Bye-bye.
Ayan. Kuya Bal.
God bless.
Ay, Kuya Bal, nandito yung kaibigan mo.
<laughs>
Si Bia Pascual, kasama ko.
Buti kung manunood.
Manunood yun, followers ko si Ate Edna. Followers ko kaya si Ate Edna.
Wow naman.
Ah, sige.
Oh, shout out sa inyong lahat and God bless. Bye-bye.
Biyahe na kami.
Sino nandyan?
Si Ate Elsie, yung inutusan ni ano, Ate Bia Pascual na papadala ng, nandyan sa baba. Papuntahin ko dito, ah.
Ay, hindi na ba tutuloy dito?
Hindi, papuntahin ko dito. Nagkatok lang ako. Nagkatok lang ako sa inyo. Papuntahin ko dito, ah. Andun sa sasakyan.
Akala ko dito tutulog yan.
Ha?
Sabi ng anak ko dito tutulog.
Si Ate Elsie?
Oo.
Oh, siguro. Ah, malamang kasi gabi na eh. Baka kung uwi yun.
Kayo ang arkilado.
Oh, kasama ko si Ate Elsie. Andyan sa sasakyan. Tara. Ilang taon na kayo, Nay?
Ha?
Ilang taon na kayo?
74.
74? Ah, oh, sige, tara. Ano, parang ang lakas nyo pa.
May sakit nga lang ako ngayon dahil ano.
Ah, ano ba sabi ni Ate ni Bia Pascual?
Bia?
Oh,
Eh, inaintay nga namin siya.
Si Ate Elsie.
Mm.
Oh, ako yung kasama ni Ate Elsie. Ako yung kasama niya. Ayun, ako.
Kasama niyang galing Germany.
Oo. Oh, inisinundo ko lang sa airport.
Ah, so ikaw ang ano, ikaw ang makakasama niya sa Bicol.
Oo.
Saan? O, tara.
Oh, hindi. Excited ka makita si Ate Elsie, ah.
Ah,
Excited na excited ka.
hindi naman, kaya lang ano, binilin sa akin ng anak ko.
Ah, binilin sa'yo ng anak mo.
Oo.
Ah, tara, puntahan natin. Andun, nasa baba. Ayan. Ano, mauna ka na.
Ba't hindi niyo muna kayo bumaba? Pababain niyo muna.
Pababain?
Ay, didiretso na ba kayo?
Hindi. Pupunta eh, pero
Eh di, pababain mo na.
Ha?
Pababain mo na, paakyatin na rito.
Pakitin.
Oo.
Ay, hintayin mo na lang kami doon sa loob ng bahay mo.
Oo.
Ah, sige, sige.
Ha?
Ayan, guys. <laughs> Sinurpresa namin yung ano, yung mama ni Ate Bia Pascual. Hindi niya kasi alam na uwi yung... Tara.
Ano?
Nandyan, gising.
I-ano, iakyat natin yung sasakyan. Pwede ba?
Oh, akyat, akyat. Akyat. Nga pala, no?
Pwede pala. Naiakyat ko lang sa sasakyan, te. Ah?
Oo, sir. Wala pa yung maintenance, no? Kaya ba? Baka umaligtad tayo, ah.
Hindi, ay.
Tinted ba yung sasakyan mo?
Oo, tinted yan.
Sige, ilabas mo muna. Nakailaw naman siya eh dito sa ano.
Huwag ka muna bumaba.
Oh, sige, pagka <laughs> i-video mo, <laughs> alastik ka. <laughs> May pang-vlog ka pa.
Eh, Pinag-isipan ko kaya to.
<laughs>
Te! Baka pwedeng buksan nyo yung sasakyan. Kayo na magbukas.
Naku, may sinusurpresa niyo pa ako.
Nahiya. Nahiya, di. Nahiya. Nahiya lang siya. Nahiya yan, no?
Anak ko yan eh.
Yan.
<laughs> Aluka, aluka. Aluka, aluka. <laughs> Sabi ko na, anak ko yan, anak ko yan.
Ayan.
Surprise! It's a prank!
Surprise nga.
Na-prank ka lang namin ni Ate Bia. Ayan, guys.
Pa kita eh.